Yan, akin na, click ko ito. Sa gitna dyan, sa taas lang.
Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, balo din yung ginawa natin dito. So kinasa na ni Foreman kanina yung ating uh, C-bar. Ayan. So yung para sa trusses natin, uh, bali tatlong C-bar lang naman are.
Papunta ron. Bali yung design ng bubong natin ay isang direction lang, papunta lang dito. So bali naka-streamline lang siya. So tatlo, ayan. Then uh, inasintahan kanina yung tatlong patong na hollow block, then uh, patong ng C-bar. So meron pa siyang ano, uh, isang isa't kalha, uh, isa't one part na hollow block pa ipapatong dito. Okay? So bali kasi ito yung uh, side, tsaka dito, tsaka dito. So naka-firewall yung ating uh, bubong. Okay, so yung ginawa ko naman dito is uh, nagpalitada tayo. So yung naiwan kahapon, are, palitada natin. At tsaka ito mga master, so palitadaan ko na rin, are. Ayan. So bukas isa magwe-welding naman, uh, kung ano pa itong ating mga purlin. So ikakasa na pag-iyon. Okay, and then uh, diretso pa rin naman ako sa pagpa-plastering dito habang wala pa tayong materyales. Okay, so yun lang muna mga master, bali na-update ko lang ito. Thank you po.